Palan asa ka gikan? Unsa imong ang pundok? Niya. Kaluwasan ang imuhang gidala at tema. Okay. Human ko makasulti dire. De dili o dili na jud ko mobalik ining panabo. Klarong istorya. Yay! Yeah! ni inyong kinaya. Yeah! Oh, klarong istorya. Sa nakailan na ko. Yeah. pa kaila ako si Apolinario Plasabas nagsangyaw ko og kaluwasan dili yama yama lang ning ako ha ah. o oh, ako ipasabot ninyo ang kalmatayon ni Kristo sa cross sa iyang paghalad sa iyang kagalingon aron sa pagluwas nato. dili kay kita naluwas sa atong paningkamot pagbuhat o mayo kundi naluwas ta pinagi sa iyang pagpakamatay sa cross o oh, pinagi sa paghatag sa iyang kaugalingon. Pero masabte masabde sa Romano Katoliko. Akong basahon. Oh. Na. Yeah. Niya yeah, atong basahon. Oh. Atong basahon ang sulat ni Apostol Pablo dire sa Tito 2:14. Iyon dire. Nga mihatag sa iyang kaugalingon si Kristo ni, nihatag sa iyang kaugalingon. Alang kanato aron sa paglukat kanato. Oh, gilukat dita gikan sa tanang pagkadaotan. Kamu ba ang naglukat ninyo sa inyong pagkadaotan? Good dilik. Si Kristo may naglukat nato sa tanang pagkadaotan. O sa pagputli alang sa iyang kogolingon sa usa ka katawahan. niya ang katawahan. Ang katawahan na ni Kristo. giputli niya. Gilukat sa tanang pagkadaotan. Kung ibang latawan. Mga Romano Katoliko Mga taong putle, gilukat sa tanang pagkadautan, pating layo ara kayo. Oh. Klaro istorya. Dili ka na kamumao. Oh. Ah, oh. mahimong iya gayud sa mga masibuton sa mahayong binuhatan. Hinuktukin ninyo mga Romano Katoliko, sige mo yama-yama din eh. Kuno, pero inyong your sa mga tao. O niya po dapat ko basahon. Parti po ni o kaluwasan. Yeah. Bahalag to iso ni ni kanang inyong presidente. O. basta basahon ko lang ni. Niya o. Niya sa... niya sa kulosas. Uno. Bainti para inyo masabtan, na nung nagpakamatay si Kristo sa cross, sa wala balay kapuslanan, sa wala ay pulos, nagpakamatay siya sa cross, uy, nagpakamatay siya sa cross, para ang iyong dugo, ihugas na to, o, oh, ihugas na to, arong mahimo kitang malinis, dili kita, may naning kamot sa paglinis na to, kundili ang dugo ni Kristo, mo na ato sabto na kung sa iyang sakripisyo o oh, ay ato lang oh, sa paghalad sa iyang kaugalingon o oh, pulosa sa 1.22 o oh, karon iya nang napasiguli ngadto kaniya diha sa iyang tawhanon nga lawas pinagi sa iyang kamatayon aron iya kamong ikapatubang nga binalaan Og dili masaway ug dili mabadlong diha sa iyang atubangan kung ato ni nga sabton oh, ato ni nga sabton klaro istorya kaluwasan manibay kung ato ni nga sabton oh. karoon iya nang napasiguli napasiguli na ta kaya nabala na Oo, oo, nagto kaniya diha sa iyang nga niya lawas pinagi sa sayang kamatayon no si ta aron niya kamo mikapatubang nga binalaan kay ngano man kay pinagi sa dugo ni Kristo na sabligan ta sa iyang dugo kaya bigo nimo sa panahon ni Moises nagaihaw sila og mga mga mananap ugang ang dugo sa mga mananap igasablig sa mga taong makasasala pero kadto landong lamang kato. oh sa tinog nga halad oh kay ang tinuod nga halad dili ang mga mananap dugo sa mga mananap kundi di si Kristo gayod mismo ang igahalad kay kung nakapabalan mangane ang dugo sa mga mananap adto panahon ni Kristo oh ni Moises unsa palabi pag nanababasa sa Hebreo unsa kalabi pa gayon ang mahimo sa dugo ni Kristo nga diha ka pag di nahugasan kasi imong kamanya nahugasan ka imong kahambog nahugasan kasi sa imong kahakog kadalo sa imong pagkahambog mapaitason tanan nga imong pagkadautan nahugasan ta diha ang dugo sa mga mananap dili sarang makahinlo oh sa tao kundi ang dugo ni Kristo mauna karon kumana si Kristo nagpakamatay sa cross nagula sa iyang dugo di malas ang mga tao nga sa bligi sa iyang dugo nagapabilin sa pagkadautan oh labi klaro historia, mga Romano Katoliko wala ibang kaganine oh ang ilang ginapasigarbo nga kuno daw ang Romano Katoliko mao ang tinu tinukod ni Kristo? O niya, nakapaluwas ba na ninyo sa kanunay ininyo pag sigin, pag hambog na ang Romano Katoliko mao gitukod ni Kristo? Inyo rang ginasangyaw ang inyong pundok. O, wala mo nagsangyaw sa matuod ng paagi sa kaluwasan ng pinagi sa kamatayo ni Kristo sa cross. Ang inyo, o, ako ba, iklaro sa'yo, magkita rata po sa lain nga lugar ba'y? O? Oh. Wala maday kahinong dan dahi tugtan. Muna ay kaluwasan ni mo. Bisan asa ka makaabot bro. <m -s1> oh. <m -s1> Monay, ay kinaiyan ninyo? Mga sikta? base ook... o? Kaysa ako rabang tanaw nimo mo, Dili ka angay yung kaangay panhi undiris panabo. Okay, ang kayo na-anang imuang... imuhang mo na nimo ni mo. Ayon may hagita bro. Lisod ning lisod ning ingon ani ba tugtan ganit tagaan na to og kumpiyansa nga uh, kuan traitor gyud kay ay. na ang kinaiya nila. Mao na nang tawhana nga nagbitbit siya og kaluwasan atakihon ang simbahan sa Katoliko.